Oh, it's my friend.
I give you customer, ha?
Yeah.
That may discount.
Isang seat.
Hindi, mag-ano siya ng ano lang.
Ah.
Yung kitchen lang.
Keychain lang?
Oo.
Ninipis na.
Saan ba?
Size 6, huh?
Yung ganito siya, pero maliit dito.
Ganito lang. Ah. Tingin tayo ng keychain dyan.
Ano dahil?
Dito, sa side.
Mafi, bigger this one?
No, ano ba yan?
Bigger no.
How much the keychain?
This one. The
Hi.
The small one.
small da.
Here.
No,
No, no, the small, the small.
Here.
no, the other one.
No, no, that.
Here, here.
The smallest one.
The next, next.
Here.
No, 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 the next.
Yeah.
Yes.
Yeah.
It's 850.
850.
800?
18K?
Check, check.
Kano?
Yeah, 18K.
800 daw.
Oh my God.
800.
Do you have 16 inches?
550. ما في مشكلة جيب.
Ah. Ano? Kulang yung padala ni Rachel sa akin.
Ha?
800 daw to eh.
Aker, Aker come.
800.
No, last price.
750.
No, give me discount siya na sa...
500.
Last price 750.
Ah.
500.
ما يجي لك.
650, Mudir.
700 cannot be. Ruby. Ah, ganda sa amin mo, ah. Mashallah.
Siyempre.
Mashallah.
Oh.
Can you check the size of this one?
Ito daw po, 750.
850.
10.
Ilang grams kaya to?
I need bigger.
18K yan.
Saan yung pambata na hikaw? Ana, ano? Kwintas.
So, tawaran pa natin.
Saan yung pang ano, pambata? Mga kwintas.
This one 10, ayan mo.
Inabot mo pa.
My friend!
Marunong sa Tagalog, ah.
800 daw kasi. Ano ba si Rachel? Tawagan mo Ate Maya.
But this one is 10.
Kung papayag siya na kuha siya
But this one is so
Last
ng
dunya.
price!
ano, 700.
750.
750.
700, Aker.
The smallest one, necklace,
Ah.
Tawagan mo si Rachel.
Mudir.
O, tatawagan lang namin kung papayag.
Brother, so much.
Hina, hina. Aywa.
Ah, kulang ano?
The smallest one?
Ano?
Ito, ito.
390.
Come?
390.
390?
Yung sa panlalaki, di ba yun?
This one.
Oo, sa taas.
390?
Magkano ka pinakamaliit dyan? Kasi yung sa...
Mapi discount ada.
Palitan ko yung ano ng anak ko eh.
Ina, last, last.
Bakit man siya? Ang cute ng kanya, no?
Ang maliit naman ito.
Magkano to?
Here.
300
Here.
Yeah.
Magkano daw?
It's small size, no.
Size 10?
390, ang mahal.
390 yan.
Mafi bigger?
Wala, wala, ma No size 10, only that one.
Ito po, 390.
Problem the size is 10 is too much.
Mapi hug baby boy.
Baby boy, baby
Ah.
When? When?
girl, what you want?
Ano pa sa kabila?
Shoot hada.
Ah, okay, sa kabila 60.
Wala.
Ikaw, Ate Cyrene, alin ang kukunin mo dyan?
Wala.
Isang truck nga natin bibilhin eh.
Ah,
Punta tayo sa kabila.
Check na lang doon sa kabila.
Oh, sige, check natin sa kabila.
Binalik mo na.
Like this,
Oh, binasa kanina.
Sabi mo, babalik na lang tayo.
Baba, Narja, ah!
Okay, okay.
16.
Dito kami sa Demas Gold. Lumipat kami para makapagkambas ng ginto.
150.
Magkano daw yun, ate?
1150 daw.
1150.
One set na siya.
Lahat na yan, lahat.
Yan, lahat na.
One set na yan.
How much per gram now, pare?
Mapi siya ba ka?
How much per gram now, kuya?
But same, difference the price.
Different price? It's depend the size.
Yes. Yeah, different size, different
Katulad nito sa'yo, pero malaki. Brother, brother. Same hada. Sige. Jeep, jeep.
Small, this one? How much this one, pare? Pang lalaki, ya, iba?
Ah, this one.
Tingnan natin kung magkano ang presyo na at baka tayo makakabili.
Kung gusto niya ano, bracelet daw ang gusto ko naman sa kanya, kwintas.
May store na sila dito. May store mo. Dito. Mahulog ka lang.
Makukuha mo yung kahit
Pag impas mo.
Tingnan natin kung magkano ang price nito.
6,300.
6,300 daw ito. Ilang grams?
Almost 20 gram.
15?
20 gram.
20 gram.
Yeah.
6,600.
Tuga magkano?
6,300.
Yeah.
Last price is one, how much?
Pang ano na yan, <laughs> pang yayamanin na yan.
Discount only 50 riyal.
Baka pag sinuot mo yan sa Pinas, wala na.
Anak ko, patitiyo ka niyan.
Oo.
600 to
Magkano ka nga pinakamaliit na pambata?
6,000 ang last price?
Yeah, 6,600 to
Ano? 6,250.
Same hada, same.
6,250.
6,250 daw to.
You want 850 حبيبي.
Mas mura sila.
Solid.
20 grams.
Pleasure. 20 gram, yeah.
Kam gram?
20 grams.
Kam gram?
21 karat.
2 gram? Kam hada? Kam?
How much?
Later, not, money not enough.
شوف ثاني small.
Hmm? 620?
Magkano daw yan, Kat?
620.
شوف هذا ثاني.
620?
بس.
Last price, how much?
The small one, do you have?
فريد. كلام.
Na okay na yan.
خلاص close هذا بري close هذا في كاميرا.
Sukat mo daw, isok.
Ang maliit.
Close camera.
Maliit siya.
Yan, nakita namin ang mga guwapings ng Talisay, ng Manggahan at saka ng Aya.
Mga pogi. Taga-Talisay pala mga to.
Ito na naman aking pisan, Stiling.
Taga saan po kayo, kuya?
Yan. Kasama natin si ako taga Batangas at saka si Tisayrin, mga vlogger ng Bata.
Sa Batangas po kami.
Ayan. Kasama-sama na lang po ang mga magpipisan dito.
Kalipa.
Ang Pisan Nelson. Nakita ko na naman si Pisan Stiling dito sa Bata. Pag-alagala.
Oh, Batangas eh.
Oh, yan. Mga taga-Aya, taga-Kiling at taga...
Eh, kanina lang namin kaya.
Yan. Shoutout sa inyo.
Oh, ikaw kay Barji.
Oh, shoutout naman kayo dyan. Aba.
Oh.
Oh, di ba?
Shout out, shout out.
Oh. Yan. Saan si Ian? Hindi nyo kasama?
Bakaw.
Ha? Bakit?
Binutas ang leg ni Ian eh.
Bakit?
Inapira.
Ah.
Ayan, dito tayo sa Batha. Nakita natin sina Pisang Istiling at saka ako taga Batangas.
Sana.
Ang aking mga pinsan, Pisang Nume at saka si Pisang Istiling.
Saan inoperahan dito?
Ayan, dito na naman kami sa Batha.
Bakit na paano?
Kita-kita na naman po.
Ah. Ano yun, thyroid?
Sumobra daw sa babae, kaya ano?
Hindi. Parang kagaya po sa akin.
Ayan, oh.
Ito, inopera din po ako. Dito. Sa lubi.
Si Pisang Nume, kapitbahay ko lang yan sa Talisay.
Sa lubi po. Dito yan. Pag once na lumilingon ka, masakit.
Sa kanya dito eh.
Dito nga po yun sa akin. Dito siya.
Inalis din yung sa'yo.
Dito ako. Oo. Dito ako inoperahan.
Oh, ayan.
Yan o. Ano na to eh. 2017 ako inoperahan.
Magkakasama na naman po ang mga magpipinsan dito sa Villaggio Mall.
Ano po yun? Sis sa lubi yan sa akin.
Ang liit lagi ng Friday namin.
Oo, sis sa lubi.
Oh, kasama si ako taga Batangas.
Yun yung sa akin. Pero okay na siya ngayon. May ininom ba siyang gamot?
Kumain na kayo. Kain tayo sa taas.
Meron?
Kakain lang namin eh.
Birthday naman ito. May nagluto rin ako. Nandito sa taas sa Patambayan.
Ay, kaya tayo sa taas po.
Kakatapos lang namin kumain, di namin
Oh.
Ay siya, uwi na kayo.
Hindi, pwede naman kumain uli eh. Ah, di ba?
Tama.
Ayan.
Buti na lang, hindi. Buti na, di ba si Ian ano?
Oh.
Ilang araw siya sa hospital? 3 days lang.
Wala, ano lang, oras lang.
Ah, oras lang. Ay, sa akin, saglit lang pala sa kanya.
Saglit lang yon.
Eh, sa akin, ano eh, 3 days ako sa hospital.
Oo.
Ba't ang tagal?
Kasi nga, lubi nga po yung sa akin. Kumbaga yung sa thyroid natin, di ba thyroid sa butterfly, may bukol na umano sa likod.
Pagka Friday talaga, marami kang makikita rito eh. Sa Batha. Parang iyan, wala. Hindi ka kasama ng mga poging Coco Martin.
Parang may cyst. Oh, cyst. Hindi siya thyroid sa akin, hindi siya goiter, hindi siya goiter.
Andito si Coco Martin, no?
Yung thyroid ko lang, yung lubi dun sa thyroid, kinuha yung bukol.
Pisang Nume. Magkasama yung tatlo. Pisang Stiling.
Kaya 3 days lang.
Parang Jay, wala ka.
Tapos inautopsy yun kung cancerous o hindi. Awa ng Diyos naman, hindi po siya cancerous.
Kasama natin si ako taga Batangas.
Kaya awa ng Diyos ay
Yan. Taga Batangas dito. Lipa.
gali pa.
Follow na lang ninyo. Ayan.
Bigyan mo ng stick <laughs> para paluin tayo. Paluin tayo, kabayan.
Uwi na kayo niyan. Kakasama mga pisan at saka mga vlogger. Sa
Uwi na tayo.
Catlab, ako taga Batangas, Rapi, asawa natin Linoko.
Patay dyan sa iba?
Yan. Hindi, doon sila galing eh.
Ito dito yung mga promotion nila na ano, sa opening natin.
Wala lang sa ano?
Si Tugang, oh. Yung isang Tugang. Ayan, oh, si Tugang, Yorbi.
Ha?
Yorlin, oh.
Ah, si Early.
Huwag kang pakalat-kalat kasi, baka matusod ka. Pakalat-kalat ka eh. Oh, ayan na.
Ang init kayo.
Oh, ito na, ito na.
Oy, mga pisan ko. Yan, tatlo. Pisan Nomi, yung isa.
Tatangkad natin ah.
Ba't ang lalaki nyo?
Tatangkad natin, grabe.
Sa Nesto kami.
Hello.
Pisan Nomi.
Yung damit ko na Natastas
Tara. Saya, saya. Oh. Pisan Nomi, bibili ka? Bibili ka? Ah?
Sa meron. Oo. Sa Dimas? Oo.
Magkakasama na, maliligalig. <laughs>
Oy, Diyos ko, alas 8:30 sabi niya. Nabatala ko lang ko sabi niya.
Hanggang alas sila ang mga yan.
Naglakaw lang ko. Alas 9, pero oras na mo yan, oh. 9:22.
Oh, lakad kayo, lakad, lakad.
Eh, iyo. Kilala sa ako.
Lakaw lang ako.
Kilala?